Isang nakakagulat na gabi, mga kakita-kits. Sa Pinoy Big Brother Gen eleven, naganap na ang pinakahihintay na eviction ngayong gabi, October nineteen, twenty twenty-four. Ang ating probinsyanong Pilo to be ng Quezon, si J M, ay tuluyan ng lumabas ng bahay ni Kuya matapos ang kanyang nakakapangilabot na eviction. Sa kabila ng kanyang napakahusay na performance sa mga task, lalo na ang pagwawagi niya sa Big Love Task kung saan nanalo siya ng one hundred thousand pesos at isang all-expense pay trip for four to Boracay, hindi pa rin ito naging sapat upang manatili siya sa loob ng bahay ni Kuya. Pero gaya ng sinabi niya, kampante na siya sa kanyang desisyon at masaya siya na makakabalik na siya sa labas upang ituloy ang kanyang naiwang pangarap, ang kanyang kurso sa pagiging piloto. Pero sino nga ba ang pumalit sa pwesto ni J M bilang Big Four? Tayo na't kilalanin ang bagong kinoronahang Big Four ng P B B Gen eleven. Una sa ating Big Four ay si Fyang. Kilala si Fyang sa kanyang matapang at maabilidad na diskarte sa mga task, palaban at hindi sumusuko kahit anong hirap ng mga hamon. Isa siya sa mga paboritong housemate dahil sa kanyang dedikasyon at puso para sa mga kapwa niyang housemates. Sunod naman si Kai, ang housemate na malapit sa puso ni J M. Sa katunayan, mismong si J M ang nagsabi na nakikita niya kay Kai ang fighting spirit ng isang tunay na big winner. Sa isang interview matapos sa kanyang eviction, sinabi ni J M na si Kai ang pinakakarapat dapat na tanghalin bilang susunod na big winner ng edisyong ito. Talaga namang maraming natutuwa at sumusuporta kay Kai dahil sa kanyang hindi matatawarang determinasyon at disiplina sa mga task. Hindi rin magpapahuli si Kolette, ang housemate na naging sandigan ng marami sa loob ng bahay ni Kuya. Malalim, maalaga at mapagmahal. Si Kolette ay kilala sa kanyang kakayahang magbigay ng inspirasyon sa mga kasama. Hindi lamang siya physically strong, kundi emotionally grounded rin. Maraming fans ang naniniwala na kaya niyang dalhin ang titulong Big Winner dahil sa kanyang likas na pagiging compassionate leader. At syempre, panghuli sa ating Big Four, si Rain. Bagamat tahimik at simple, si Rain ay hindi rin matatawaran pagdating sa kanyang galing sa mga task at dedikasyon sa paglaban hanggang sa huli. Si Rain ay isang silent killer sa kanyang mga diskarte at madalas magpataob sa inaasahan ng marami, kaya't marami ring netizens ang nagre-react na deserving din si Rain na maging big winner ng P B B Gen eleven. Kaya ngayong gabi, welcome back to the outside world, J M! Matapos ang maraming linggong pagsubok at mga hamon, hinarap ni J M ang kanyang kapalaran ng buong tapang. At kahit hindi na siya bahagi ng Big Four, nakikita natin ang kanyang pagiging kampante at positibo sa kanyang exit speech.
Aniya, masarap sa pakiramdam ang makatanggap ng suporta mula sa kanya mga ka-housemates at sa lahat ng sumuporta sa kanya. Dagdag pa ni J M, excited na siyang ituloy ang kanyang mga pangarap sa labas ng bahay ni Kuya. Malaking bagay para sa kanya ang mga natutunan sa loob ng bahay. At ngayon, handa na siyang lumipad patungo sa kanyang mga pangarap bilang isang piloto. Tunay ngang isang inspirasyon si J M sa kanyang ipinakitang dedikasyon, hindi lamang sa loob ng bahay, kundi pati na rin sa labas. Kaya't siguradong marami ang mananatiling sumusuporta sa kanya kahit tapos na ang kanyang journey sa P B B. Ngayon nakilala na natin ang bagong Big Four. Sino kaya ang susunod na P B B Big Winner? Sina Fyang, Kai, Kolette, at Rain, ang mga natitirang housemates na patuloy na maglalaban-laban para sa titulong ito. Kaya't mga kita-kits, sino sa tingin nyo ang karapat-dapat na tanghaling Big Winner ngayong season? I-comment na ang inyong mga bet at huwag kalimutang suportahan ang inyong paboritong housemate hanggang sa Big Night. Tuloy-tuloy ang ating updates dito sa Kita-Kits Showbiz Channel, kaya siguraduhin nakasubscribe ka na at i-click ang notification bell para hindi ma-miss ang mga future updates. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!